Ang ganap na ito ay kuha noong December 26 pagkatapos ng Pasko. Maaga kong ginayak ang dalawang bata at pagkatapos ko silang mabihisan, nagready na kami para pumunta sa aming reunion. Dito lang naman sa lugar namin gaganapin. Madami na din kasing pwedeng i-rent ng mga resort dito sa amin at isa pa, para makapunta din ang lahat ng kamag-anak. Dito nga pala ito sa Glacier Lubluban. Mga 3 minuto lang ang layo nito sa bahay kung gagamitan mo ng tricycle. At pagdating namin sa venue, konti pa lang ang mga nagsidating, kaya kinuhanan ko muna ng video yung venue namin. Meron silang dalawang swimming pool at pwede na din ditong mag-overnight dahil meron na din silang cabin na pwedeng pagtulugan ng mga magpapabook sa kanila. Yung gawain kasi namin dito is 8 a.m. to 4 p.m. lang, pero kasama na doon ang swimming kung gusto mong maligo. At ilang minuto pa, dumadami na din kami dahil nagdadatingan na nga sila. Kaya sinimulan na ni Pastor Noel ang program dahil sapat na ang aming bilang. At bilang panimula, pinag-pray muna nila si Jack Root. At syempre, bago magkasiyahan, isang maikling message naman ang ibinigay ng aking kapatid para magsilbing gabay sa bawat pamilya at isang paalala sa bawat isa kung bakit at para saan ang aming ginagawa. At pagkatapos ng message, bago kami magkainan ng aming mga dalang ulam para sa tanghalian, isang game muna ang ginawa nila para na din magsilbing warm-up sa susunod na bahagi ng aming magiging program. Kanya-kanyang dala ng pagkain ang napagkasunduan ng aming mga magulang sa ginawa naming reunion. Kaya kung mapapansin nyo, madaming klase ng ulam yung mga pagkain namin. At ayan na nga, pagkatapos ng unang laro, nag-lunch break na muna kami para may lakas sa mga games na aming lalaruin. Sila nga pala ang mga puno kung bakit dumami ng ganito ang aming bilang. Yung ibang kapatid nila patay na kaya yung mga asawa na lang ang nagrepresenta. Bali, sa side ito ni Papa, yung mga magulang namin ang mga magpipinsang buo at kaming mga anak, mga second cousin na lang. Ito nga palang clan na binuo ng mga magulang namin, hindi lang basta may unity sa reunion. Dahil ang clan na ito ay may tulungan at damayan ding tinatawag. May amount na nakatoka sa bawat pamilya sa tuwing may ikakasal at sa tuwing may mamamatayan na kasapi ng samahang ANNO-MAGNO Clan. At bago mag-proceed sa mga palaro, pinaghanda muna ang bawat pamilya ng mabilisang yel. Hindi ko na inulit dito dahil ginawan ko ng sariling upload kung napanood mo.
Masyado na kasing mahaba pag sinama ko pa. At pati din yung ibang mga laro, nakaseparate din ng upload para hindi ka mainip sa panonood ng video ko. Ako bilang isang kasapi na din sa samahang ito, gusto kong mag-encourage pa ng mga pinsan kong nagbabalak na din bumuo ng sariling pamilya na sumali kayo dito sa samahang inumpisahan ng ating mga magulang pag nagpakasal na din kayo. Dahil nakita ko yung kagandahan ng samahan na to, lalo na sa generation nating mga magpipinsan. Mas madami sa atin ngayon ang mga nakapagtapos ng pag-aaral at may mga magagandang trabaho kung ikukumpara natin sa mga magulang natin. Kung yung nakayanan lang nilang ipatupad ay ang tulungan sa tuwing may kasal at namamatayan, malay naman natin sa generation natin kapag tayo na ang nagpatuloy, maisama na din yung hospitalization at pabinyag, di ba? Hindi malabong mangyari yan dahil mas maganda yung generation natin ngayon. Kaya sana kapag may sarili na tayong pamilya, sumuport pa din tayo sa mga gantong okasyon. Huwag tayong gumagawa ng sarili nating mundo. Huwag nating ilayo yung loob natin sa isa't isa na parang di mo kakailanganin ng tulong ng iba. Sa halip, makisama ka at ilapit mo yung sarili mo sa bawat miyembro ng pamilya.